So, ngayong araw, no, subukan natin na bigyan ng paliguan tong mga black astrolop na mga hens ko. Kahit medyo tagulan, no? So, paliguan natin para maano yung katawan nila kasi hindi sila nangingitlog, no? So, subukan natin paliguan bago tayo magpurga, no? Inom ka. Ayan. Sabon to, sabon, sabon. So, gamit ko, no? Shampoo ng manok, no? Triple shampoo. So, subukan natin tong ano na ito. Kung kapaligo sila. So, pupurgahin din natin sila pag pero baka bukas na tayo magbigay ng purga sa kanila. Ayan, para maano yung katawan nila, no? Subukan natin. Yan. Ay. Oo, yan. Kapaligo na sila. Para maka huwag kang ano, para makapaligo ka, ha? Tapos natin paliguan, no? Anuin natin sila, ating pupurgahin. Pero sa ngayon, hindi pa natin mapupurga ito. Siyempre. <laughs> Okay. So, sabi, hindi na daw babanlawan. Yan. Maligo, maligo. Very good girl. No, para gusto niyo maligo? Ah, mamaya, mamaya. Kayo maliligo mamaya. Okay. Maligo, maligo, maligo. Maligo. Maligo muna, maligo. Maligo. So, maligo muna, hunger. Ligo.
Oh, sa susunod na ano, no, ayon sa pag-research natin, pwede rin pala yung Joy, no, ginagamit na pampaligo ng manok. Oh, ito lang kasi nakabili na tayo, mas mura pa. Nakabili na tayo nito, so gamitin na lang natin. Okay. Oh, ito pang-apat ito, no. Kahit ito lang muna yung maliguan natin, itong mga black astrolop. Puro wala pang ibinibigay sa atin na itlog ito. Baka makapaligo sila ay ano, no, mangingitlog na. So, sana, no, ay mangitlog na sila dahil naligo na sila. Tapos bukas pupurga tayo sa kanila, ano. Napurga ko na rin to pagdating ng 4 months nila, nakapurga na rin tayo dito. Pero ulitin natin uli, no. Gustong gusto, walang kakibo-kibo. Ayan. Paliguan na rin natin itong barako nila. <laughs> Okay, okay. Huwag ka nang ano, huwag ka nang para makapaligo, ano. Para gwapo na, bang mabango pa, ha? Para hindi ka mahihiya sumampa, no? Para manganak yung makapangitlog ka na, ha? Para baka gusto mo lang na maligo muna bago mag ayan.
Okay. So ayan, tapos na tayong pagpaligo sa mga black astrolop natin na ano, no, breeder. Pero yung natitira, no, paligo rin natin dito sa mga ano, ito mga babae dito. So ayan, magandang umaga po, magandang umaga sa mga baguhan lang at sumusubaybay sa atin, no. Huwag po kayong magsawang sumuporta sa atin YouTube channel, no, para sa mga panood ninyo at share ninyo. Malaking tulong po sa ating channel yan. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.